Ayun na, kinuha.
So ayan, abot natin dito.
Dami oh.
Tamang-tama may bisita ako dito.
Pakita lang natin yung pila. Ayan, libre pagkain no dito. Ayan oh, ang haba ng nakapila oh. Tuloy-tuloy yung pamimigay ng bigas.
Okay? Huwag niyo akong dadaanin sa tawel kahit tandang-tanda ko yung mga nakapila.
Marami pa guys, ayan oh.
Talaga yung mga kilalang vlogger, yung mga influencer, yung mga social media influencer na kilalang mga vlogger na may appointment yan sa akin. Pero ngayon, nandito kayo. Entertain ko naman kayo lahat dahil free ako. Nakikita ko kasi sa social media ngayon, ang pinapakita lang nila, yung negative lang, negative sides lang, na hindi pinapakita nila kung bakit nagsasabi na mamaya na, yun lang lagi ang nakikita. Pero dapat ipapakita niyo whole video. Diba? Kasi may mga short clips lang na kumakalat kayo na, ito lang attitude niya. So, ayun kayo eh.
Oh, mga clips lang kasi.
So, dapat, kung bakit ko ginagawa yun, may full video yun eh, mahaba yun.
Kompleto.
Pinapakita nyo kasi ngayon, negative sides lang. So, wala naman akong pakialam, gusto lang linawin lahat na hindi totoo yung nanghingi ako ng 1.5. Hindi totoo na namimili ako ng vlogger. Hindi naman din tayo umaasa sa hingi. Kilala niyo ako bilang masipag na tumayo talaga sa sarili ko. Yung mga nagbibigay naman sa akin ng resibo na parang gusto ng iba ayaw ko bigyan, hindi ko yung hinihingi. Ito nagpasalamat ako dahil sa blessing. Alam naman, tanggihan ko na nag-offer sa'yo ng blessing. So yan, malinaw na po yan talaga na hindi po tayo ganon. So ngayon kasi may mga vlogger na gustong sirain ako, gusto talagang hindi ko alam kung anong motibo nila sa buhay. Basta laban lang. Importante dito, sinabi ko na to, hindi ako nang agrabyadong tao. Lumalaban ako ng patas ng paraan. At saka wala akong taong inaapakan. Laban lang. Pagpapatuloy ko ng pangarap ko sa buhay. Sana ganun din kayo. Diba? So yan lang, maraming salamat sa inyo. At gusto ko lang pasalamatan si Sir. Thank you, si para pala sa nila ako nakakilala si Ambassador, si Sir Lester, Lester Olalia, maraming salamat. Ayan, gusto ko lang pasalamatan yung may-ari po ng Lechon de las Piñas dahil nagbigay siya ng 5 lechon ngayon para ibigay din natin sa mga tao nandito ngayon. Malaking bagay ito, guys. So, pasalamatan lang natin si Sir Armin, may-ari po ng Lechon de las Piñas. Maraming salamat sa Sir, ha. Kasi imagine nyo guys, from Las Piñas, nagbiyahe pa siya to Quezon City para ipaabot yan yung lechon sa atin. Kaya maraming salamat sa iyo, sir. Maraming salamat. So, tignan natin lechon ibang habana.
Ayan. Tingnan natin yung lechon.
Abot na lang siguro.
Ayun na, kinuha.
So, ayan. Ito, maraming salamat kay Sir Armin Lechon de las Piñas. 5 pong litson. So, yung apat, papamigay natin yan. Pero yung isa sa akin naman, hindi pa ako nakakain ng litson ni Sir Armin. Kaya maraming salamat sa iyo, Sir Armin, ha. Ang laki ng litson. So, dalhin ko muna doon sa lagayan ko. So, yung iba, pakidala na lang daw para ma-chop na, para may pamigay na din natin. Tara, abot natin dito.
Dami oh.
Tamang-tama, may bisita ako dito sa Sir Luigi. Ibigay natin ito.
Ayan guys, pakita lang natin yung pila. Ayan, libre pagkain, no, dito. Ayan, oh, ang haba ng nakapila, oh. Ayan, hanggang doon sa may kusina. Tapos, ito yung mga kumakain nandito sa labas. Yung iba. So, hindi na kasi kasya doon sa may dining ni Diwata, no. Mga kumakain na rin mga banabat nandun, no. Ayan, pakita lang natin yung pila ngayon. Grabe nga ba, no. So, libre yan, guys. Ayan, oh. Oh. Ang haba, oh. Yun, ganda, no?
Pero surprise ito ni Ate Rosmar Pagkan. So binayaran niya to sa amin kasi gusto ko niya i-surprise sa opening mo, sa soft opening mo dahil alam mo naman, suportado ka namin. So yun, ang short message ko lang sa iyo, Diwata, no? Lagi naman tayo nag-usap. Well, this is your second branch. Sabi ko sa'yo as a businessman, just grab all the opportunities you have right now. No? So, ang negosyo, hindi natin alam kung kailan malakas, kailan mahina yan. So, it's a up, down, up, down. Pero yun, stay humble, no? Hayaan mo yung mga sinasabi sa'yo ng mga tao. Yun, what's the truth behind it, no? Nakita na ng mga tao ang gaano ka kabait, gaano ka kamatulungin, gaano ka ka-humble. Actually, nagulat nga kami kasi narinig ko ata kanina nung nakaupo ko doon na yung binigay sa'yo ni Ate Rosmar na 1,000 na kilo para sa'yo ay ipapamigay mo sa kanila lahat. So makikita mo rin naman gaano kanila kamahal, no? So ayun, sa lahat, no, sa lahat ng tao na nandito, no, isa ako sa nakasaksi, no, even I'm a CEO of ibang industry, no? So si Diwata is a very, very humble man and issues won't die, no? Nandyan yung issues, pero yun nga, sana patuloy pa rin natin siyang suportahan kasi I'll give you guys one example lang, no? So I share one example. Kahapon meron kami isang private event sa Shift, no, sa company ko. It is a 1,000 people. So alam mo yung mga distributors ngayon, ang usap-usapan nila doon sa vaping community ngayon kung gaano siya ka-humble. Bakit? 1,000 na tao, ang haba ng pila. Binibigyan siya ng VIP pass ng mga tao ko. Ang sagot niya, hindi, okay lang, pipila ako dito. Lahat ng distributor nakapag-picture sa kanya, wala siyang tinanggihan.
Ang sabi ng mga distributor ko, parang pamilya tayo dito. Ganyan sila kabait, ganyan sila marunong makisama. Kaya hindi ko alam kung ano ang sinasabi ng mga tao sa labas. Pero yun nga, stay strong. Maraming tao nagmamahal sa'yo. Asahan mo ang suporta namin, ni Ate Rosmar, ang buong Shift community. Hindi kami magsasawa na magbigay ng suporta at tulong sa iyo. At itong mga taong to, nakikita mo gaano kanila kamahal para puntahan kanila ngayon, bumabagyo ngayon. So ayun lang, more success and sana, yun nga, maraming ka pang matulungan. Apo-apo ang biyaya sa iyo ngayon. So maraming kang mapapasaya. Mukhang 200 na tao magiging masaya dito mamaya dahil ipamimigay mo yung bigas na bigay ni Ate Rosmar. Maraming salamat.
Ayan, maraming salamat din po sa iyo, Boss Eugene. Ayan, sa Ship Family naman po si Boss Eugene. Maraming salamat po.
Okay, so thank you so much, Sir Eugene Chua mula sa Chip International.
Ayun, oh.
Okay, next.
Dami, oh.
Mandaluyong. Mandaluyong City!
So, maswerte yung first 200, no, makakatanggap.
Hello! Okay, taga saan?
Antipolo vintagtv!
Ano masasabi mo kay Diwata?
Ang ganda-ganda! I love it!
Okay, next.
Antipolo.
Tuloy-tuloy yung pamimigay ng bigas.
Okay, huwag niyo akong dadaanin sa towel dahil tandang-tanda ko yung mga nakapila.
Marami pa, guys. Ayan, oh.
Ha?
So, konti na lang yung nakapila.
Kala niyo pag-ulit kayo.
Ayan.
Next.
Pero papamigay lahat yan, sabi ni Diwata.
Okay, next.
Sa mga matitira, sa mga hindi nakaregister, bibigay na yan, no? Ayan, oh.
Tandang Sora din, ayan. Okay, so tikman nyo ang Vital Rice. Ayan, hatid ni Ma'am Rosmar and syempre, ang Sir Eugene. And of course, Antipolo. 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 Antipolo din. Diyos ko. Fairview. Fairview. Okay. Marikina. Marikina. Quezon City. Quezon City. Malabon. Malabon. Pag lumalapit kayo, gumagano dapat kayo. Ganyan, sayaw.